Ito yung pinakamalaking ano. Mas malaki to sa ibang S&R sa Manila kasi buong CamSur lang yata. Pang buong CamSur na ito. So ayan mga, yan po sa part na doon yung mga appliances. At dito naman ay, ayan mga kananay. Kung may pera lang talaga si nanay, why not coconut? Kaso wala tayong pera. Hanggang tingin-tingin lang muna tayo. Saka na lang pag nakasweldo na tayo kay Lolo. <laughs> Bubusugin ko na lang muna ang aking mata. Ayan. Saka na lang pag nakasahod na. Ayan, imbitahan mo naman na ako, Lolo. Maawa ka na. <laughs> Para may pambili na si nanay.
Ito nga yun mga kananay. Ayan yung bit-bit ko. Akala ko talaga 249 lang siya. Kasi para ang mura-mura naman. Tapos ang dami-dami. Kaya nako-curious talaga ako. At then yun na nga, nagpa-counter na kami. Nagulat si nanay dahil 1,666 siya ang ending. Ayan, iniwan pa rin namin kasi wala kaming pera. Ayan, sinayaw ko na lang mga kananay dahil walang pera.
Let's go! Walang pera. <laughs> Tingin-tingin lang guys kasi wala tayong pera.
Ayan mga kananay, andito na nga kami sa gate. Ayan, papasok na kami sa entrance. Ayan, gabi na po pala kami pumunta dito kasi ayan, busy ang mga person, merong mga trabaho. So ayan, inantay muna namin maggabi at matapos ang kanilang trabaho. So, ay na nga mga kananay, hindi po kami member dito. In-invite lang po kami ng aming auntie, ng aming tiyahin. Kaya nakapasok kami sa loob kasi pwedeng mag-imbita ng apat katao sa isang member. So ayan, maghahanap muna tayo ng parking area. So ayan na po pala ang aming auntie. Ayan yung naka-red dyan. Ayan, shout out kay Auntie Lily. Ayan po, siya po yung auntie namin. Ayan, inantay po kami kasi ibibigay sa amin yung card na membership. So ayan mga kananay.
Ayan guys, we're here sa S&R sa Naga City. Ayan, bago pong bukas yung S&R dito guys. So ayan, may experience natin kung anong meron dito sa loob. Ano lang, window-window lang, wala pang shopping. Ayan. <laughs> Bubusugin lang namin yung aming mata sa mga paninda, pero wala po kaming pang shopping guys. So, ang laki po ng parking area nila dito guys. At saka malaki po talaga yung ano nila, grocery store. Kaya tara, let's go sa loob.
So, ayan guys, sobrang lawak pala talaga ng S&R dito sa loob. So, ayan po. Ang daming pwedeng bilhin pero wala tayong pambili. So, ayan. Tingin-tingin lang tayo guys.
Ayan mga kananay, ganyan po kadami ang tao. So ayan, sana all may pang shopping. Ayan, ang sobrang dami po ng mga tao. Yung iba naman po gusto lang magkumain at hindi naman mag-grocery.
Everyone. So, ayan guys, nandito na kami sa ayan, S&R sa loob. Ayan, puro member po yan lahat nandito. Kaya pwede po magdala ng existing na tao. Sa isang member, apat lang na katao, apat na adult. So, yan guys, sobrang dami ng tao dito.
So ayan na nga mga kananay, umpisahan na natin maglibot-libot. Ayan, mag-iikot-ikot muna tayo. Tingin-tingin lang kung anong meron dito. Ayan, malay natin, someday, isang araw, may magkaroon tayo ng pera. <laughs> At least alam ko na kung anong meron dito. Ma-experience man lang maglakad-lakad dito sa loob. Ayan, mga kananay, yung mga paninda nila. Sobrang dami po. Pero syempre, kung hindi kasi Rosmar, hindi rin afford. <laughs> Ayan. Merong mura, meron ding mahal. Kaya hindi talaga natin afford. Sana all si Rosmar lang malakas. Ow, ow!
Ay, ito. Sarap nito, oh. Pistachios. Sarap nito, guys.
Ay, alika nga rito.
Magkano to isa?
Kumuha si mami mo ng ano, ng peanut butter.
Ang mahal. Ang mahal. Wala tayong pera. <laughs> So, <laughs> ayan. Hanggang tingin na lang ba tayo? <laughs> Ayan, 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 ayan mga kananay ang ating grocery. <laughs> So, ayan. Sobra pong daming tao today. Ayan. Paggabi, mas maraming tao kaysa araw. Pag umaga, tanghali, konti lang yung tao dito. Pero pag gabi, ayan, sobrang dami pong nag-grocery. So, ayan. Sobrang lawak po ng area nila dito. Ayan. Pero hanggang tingin lang tayo, dahil wala tayong pera. <laughs> Wala tayong pambili. Ayan. Tingin-tingin lang muna. Ay. Oh. Ayan.
So, ayan, bultuhan po talaga dito, guys. Kaso, wala tayong pambili. <laughs> Ayan, isa to po talagang, ayan, isang malaking plastic. Oh. Ayun o, mga kananay, klase-klaseng chocolate na sa, magkano ba siya? 229 lang. Oh. Ayan, 229 lang isang ganito. Oh. Kaso wala tayong pambili, oh. <laughs> Ayan, oh. Ayan.
Dito naman sa part na to mga kananay ay mga appliances naman po, mga gamit sa bahay. So ayan, mahal pa din. <laughs>
Ayan, dito naman ang kanilang mga frozen goods. Ayan. Ah, okay.
140 lang.
Ayan, kanilang mga frozen goods. Oh, lawak-lawak. So, ayan guys, ito na yata yung pinakamalaking ano. Mas malaki to sa ibang S&R sa Manila kasi buong CamSur lang yata. <laughs> Pang buong CamSur na ito. So, ayan mga, yan po sa part na doon yung mga appliances. At dito naman ay, ayan mga kananay. Kung may pera lang talaga si nanay, why not coconut? Kaso wala tayong pera. Hanggang tingin-tingin lang muna tayo. Saka na lang pag nakasweldo na tayo kay Lolo. <laughs> Bubusugin ko na lang muna ang aking mata. Ayan. Saka na lang pag nakasahod na. Ayan, imbitahan mo naman na ako, Lolo. Maawa ka na. <laughs> Para may pambili na si nanay. Ayan, dito naman ay mga bed, mga bed, upuan. So ayan mga kananay, pwedeng bahay-bahay sa mga bata. <laughs> So dito yung mga upuan, member selection. So ayan, selection para sa mga member. So kailangan po member ka pag nandito ka, or di kaya in-invite ka ng member. So nag-ano po sila ng apat katao. Pwede magdala ang member ng apat katao lang po ang minimum. So ayan mga kananay. Oh. Yan po yung price. 43,999. Oh my God, ito lang upuan na to. Ganon siya. Saan tayo hahanap ng ganon kalaking pera? So ito cute. May mga tent. Oh. Cute naman ang tent nila. So, ayan, sold na daw yan mga kananay. Oh. Sarap naman dito mamili pag may pera. <laughs> Kaso wala talaga eh. <laughs> Ayan, mga ihaw-ihaw. Ayan, pwede mag-ihaw-ihaw. Merong electric ihaw-ihaw, merong diuling lang. So, 30,000 minimum. Free delivery.
30,000 purchase. Oh my goodness.
Kay Ate Pretties po yan mga kananay. Marami din pong mga pretties dito. Pero hanggang 7 lang sila ng gabi. Ayan, magliligpit na nga po si Ate. So, ayan, dito naman po sa kabilang part ay mga alak naman po mga kananay. So, ayan, mga imported na alak. So, ayan, sobrang lawak po talaga ng area nila dito. Dahil sa sobrang lawak, ang daming paninda. At dahil maraming paninda, wala tayong pambili. <laughs> Kaya ayan, busugin lang natin ang ating mata sa mga mahal na mga paninda. <laughs> Dito naman tayo sa part na to. So ayan mga kananay, dito po ay mga drinks. Yan, mga juice. At ayan po mga fruits, vegetables. So sobrang fresh po talaga ng kanilang prutas at gulay dito. Talagang mga selected items po talaga ayan. Ayan mga kananay, yung mga prutas nila. Sobrang fresh po. And ayan, dito naman banda yung mga gulay. At ayan na nga po, may nakita akong ayan, Korean tofu. Ayan, anyong sayo, ganon din sa akin. <laughs> So ayan mga kananay, at ayan meron pang isa. Ito ay ano, sandubo or ano. Basta yun na yun. <laughs> Sun or sun. Basta yan na yan. Anyong-anyong sa'yo. Ganon din sa akin. <laughs> So ayan, dito naman sa part mga kananay ay mga pangsahog-sahog sa mga pangluto. Bawang, sibuyas, ayan mga luya-luya. So ayan mga kananay, ayan o, 211 ang dilaw na luya. So ayan, may kalabasa mga kananay. Sa sobrang linaw ng aking mata, kitang kita ko ang mga presyo dito. <laughs>
So, ayan nga mga kananay. Sobrang lawak. <laughs> Dahan-dahan lang ako naglalakad kasi yung aking tiyan bumibigat na sa sobrang lawak ng area. Sobrang lawak. Pag ano po talaga, more imported, kunti lang yung local. Kaya, ayan, napapasana all ka na lang. <laughs>
Sarap yan sa'yo.
Yeah. Dito naman na area ay puro alak. Ayan, mga imported alak. So, ayan mga kananay. Naiinggit lang ako. <laughs> Yung iba, ang daming grocery doon sa cart nila. So, ayan, mga lakad-lakad muna tayo habang nagtitingin-tingin kasi hanggang tingin lang. <laughs> Ayan. Ayan. Alis, halika, come here, come here. Okay. Ayan, naglalaro lang. <laughs>
Ano yan?
Yan, mga Korean noodles. Tapos Japanese noodles.
Ano to, Lucky Me? Ito 55 na to?
Saan? Nakalagay.
Ayan o.
Ay, oo, 55.
6, oh, 55 grams.
Ayan o. Ayan.
Ano din yan? Ay, magkano ito?
Magkano to?
9.
299. 299. So, ito. Ito Japanese. Japanese, magkano to? 149 pesos. Isang balot. Tapos ang ating, ayan, di pa pahuli ang ating local. <laughs> Lucky Me. <laughs> Lucky Me noodles. Lucky Me, back in naman, Lucky Me. <laughs> So, ito, miswa. Miswa ba to? Ay, hindi. Ramen pala. Pang ramen noodles. Okay. Local ba din kinuha mo? <laughs>
Sige na nga. Dapat pala imported. <laughs>
Lucky Me na naman siya.
Alin? Pang shabu-shabu.
Ay.
Bako iya. Bako ni iba ni.
Ayun o, Samyang.
Bigi ito big ano to shabu-shabu. Ang puti baga ng noodles.
Samyang. Tingin.
Ano ba?
Samyang ramen spicy. 149 pesos.
Sabi ka ba ng bakal di?
Ayan, dito naman ay noodles area guys, mga pasta-pasta. Tapos ayan mga pickles pickles. Mga tawag dito, mga pang salad dito na part.
Ay, una ba dito?
Huwag kayong ano dyan dahil wala talaga tayong pambili. <laughs> Ayan, ito naman ay mga banda, mga inumin. So ayan, dito naman ay mga inumin.
Ay, ano ka? Wala ba dito may malaki?
Merong local, merong imported.
Malamig.
So halo-halo guys.
May bibili tayo. Yung may ano, may ano,
Na si Pablo laro lang ng laro, takbo ng takbo. Buti hindi nagdadampot. <laughs> Buti hindi talaga ito marunong magdampot kasi. <laughs> Nako, butas ang bulsa, wala pera.
pero ano,
<laughs> Ayan.
sabon ko.
So, ayan, dito naman ay mga detergent guys, mga panglaba, powder. So, ayan, mga detergent. Ayan, meron din tayong local. <laughs> Local at imported. So, ayan, balde-balde na yung ano dun, no, powder, detergent, fabric conditioner. So, ayan, bango-bango ng area dito. At, ayan, dito rin ay diaper naman sa kabilang side. Merong mga wipes doon. Tsaka lotion. So, magtitingin muna tayo ng pang baby na ano, pangligo.
Kuya Gab, stay here. Ayan. Oh, may Drapolene sila. So, ito po yung ginagamit ni Pablo sa mga kati-kati, guys. Super, ano po ito, effective. 4 years, 5 years ko na siyang gamit. Ayan, effective po talaga sa mga kati-kati, diaper rashes, kati-kati, ano, insect bite. Ayan. Nasa, magkano siya? 334. Medyo ano talaga siya, pero pang matagalan naman po yung gamit. Super cute, ang liit-liit oh. Ayan, TikTok. Ito meron naman din isang klase oh. Ayan. Assorted naman siya, may lollipop, may jelly. Ayan. Ayan guys, 230. Yun. Ayan, ganito siya kadami. 230 pesos lang. Dati siyang 249. Ayan. 229 na lang siya. Oh. Sobrang, ilang kilo ba to? <laughs> Ayan, sobrang dami. Ang diabetes dito. <laughs> Diabetes is waving. <laughs> So,
Mga kananay, dito naman sa part na to ay mga multivitamins. So ayan, mga vitamins po dito. At ayan, malawak-lawak din po ang kanilang area. So ayan mga kananay. At ito na nga mga kananay, ang chocolate. Ayan, KitKat, Bikini Char. So ayan mga kananay, ang lalaki din po ng mga balot ng kanilang mga chocolate. Talagang pang malakihan po talaga. So ayan. Yan, it's time to eat na mga kananay dahil nagutom nga ako kakalakad. So ayan po yung pagkain namin.
Are you hungry? What is this? Wow, it's a chicken. Nagutom na ang bata. We are family. Ayan.
Time press muna tayo mga kananay dahil pagod na nga ako kakalakad at gutom-gutom na ang mga person. So ayan po ang pamilya ko, ang pamilya ng aking asawa. Ayan. Kain-kain muna ang mga person at mga gutom na. So ayan, pizza-pizza muna tayo mga kananay. Andito naman po yung restroom ng S&R mga kananay. Malinis naman po ang area. Take out na po pala kami ng soft drinks mga kananay dahil 79 pesos lang unlimited soft drinks na wala pong limit, only po siya. Kaya sulit na sulit.
So, ayan guys. So, uwi na kami. So, ayan. Kumain lang talaga kami ng pizza. <laughs> Yun talaga yung sadya namin kasi wala kaming pera pag shopping. So, yun lang for today's video.
Wake up and go to Papa's house. You close? Mommy? Mommy?
Ay, ano lang po yan?
So, ayan guys, uuwi na kami. Yan ang
Peanut. Mommy, peanut butter peanut.
Mga 2 weeks pa lang po yata silang open mga kananay. So ayan na nga. Maraming salamat sa pagsama at sa mga nanonood sa aking vlog for today. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you everyone. Bye-bye.